Hi, Chloe! Chloe! Outfit check.
December 10, 2023, nanganak nga ako ng binyag. 2024 na, ngayon ko lang na-upload. Ginawa nga akong kumare ng aking pinsan na si Francis Chan at ang kanyang asawa na si Crisel Martinez. Maaga nga kami nagising kasi 8 a.m. ang binyag, kaya nag-drive-thru na lang kami dito sa may expressway. Ano pa nga ba kundi ang kanilang paboritong Jollibee. Hinihintay nga namin yung order namin, lagu-lagu. Ayan pa si Chloe, kakain na nga sila ng fries at saka Coke float na lang muna. At burger, pampalipas gutom lang naman kasi mamaya-maya kakain na din naman. Siyempre, gutom na daw sa Amul Princess nyo, kaya kakain na siya. Nakarating na nga kami kaso may misa kaya nagtambay na lang muna dito. Siyempre, video-video, kumakain pa din naman si Chloe. Nang matapos na yung misa, nakapark na nga kami dito sa loob. Pumunta na tayo sa mismong binyag. Silipin na natin kung nandyan na sila. Ito nga guys, nandito na kami, nakaupo muna habang hinihintay sila. Dumating na nga sila. Ito yung anak na malago ni Crisel. Panganay niya yan, guys. O, di ba? Ang cute niya. Ang cute nga niya, guys. O, di ba? Siya yung lumapit at nag-bless talaga siya. Sana all, Chloe. Ganyan ka kataba. Ang cute-cute talaga ni Amari. Love, love, Amari. At eto na nga, guys. Mag-i-start na. Tinawag na nga kami para pumasok. Ayan na nga, guys. Kinurusan na namin yung noo ng bata. Inilibot nga siya ni Crisel sa mga ninang. At ayan na nga, binibinyagan na si Athalia Celeste. Oh, ang ganda ng pangalan ng aming inaanak. At ang ganda din niya, guys. Sobra. Manang-mana sa kanyang mama. Magsisindi na nga kami ng mga kandilang, mga ninang. Ayan na po, makikisindi tayo sa mga pinsan ko. Ay, pamangkin ko lang pala. Makikipinsan, batang-bata pa sila. <laughs> At ito na nga, nasindihan na nga yung kandila. Imo-model ko muna sa mukha ko. O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng kulay ng kandila. At patapos na nga po ang binyag, kaya naman magpi-picture-picture na muna kami. Habang ang hinihintay ko yung tawag sa akin para mapicturean, nakikiusap ako sa mga anak ko na picturean nila ako sa cellphone. Shoutout nga pala kay Tyron. O, babaeng pareha sa mga pamangkin mo. Ang pogi talaga ni Tyron. Ayan, cute-cute ng mga pamangkin mo, di ba? At ayan, si Lolo Willie. Hindi nga ako binidyohan at pinicturean ng mga anak ko. Kaya ayan, punta na tayo sa reception. Eh, syempre, maranop na. Kaya gagagad kay Chloe. Katabi nga pala ng simbahan ng reception. Ang ganda ng ayos at ng cake. Athalia Celeste. Ayan nga po, ang ganda, pink na pink. At kumain muna kami ni Chloe ng strawberry habang naghihintay sa ibang bisita. At eto na nga ang pagkain. Diyos ko, ne, masira na naman yung diet. Lagi naman. Ang sasarap ng food, guys. Talaga naman Papakanin ka. Kinuha ko nga ang lahat. Wala akong nilampasan kasi gustong-gusto kong kainin lahat. Kasi manyaman ing itsura pa lang, manyaman, no? Ay, kanyaman, Diyos ko, ne, lalo na ini, guys, sobra. Di ko talaga mapapalampas yung pagkain na ganito, lalo na yung may handa, yung mga pinsan ko. Masasarap kasi magluto ang kinukuha nila.
Pagkatapos ngang kumain, strawberry na ulit. Alam nyo ba, guys, nag-Sharon pa si Samuel Princess nyo ng strawberry.
Sa totoo lang, pinakapaborito niya sa lahat ng prutas yan, ang strawberry. Na lang kanyaman, guys. Aku man, mipanyaman kung mengan.
Binigyan na nga kami ng giveaway. Bago umuwi, nag-video na muna ako sa aking inaanak. O, e na ka man migkamali king ninang mu ne. <laughs> E ka migaganaka, mabait si Ninang. Ang ganda-ganda naman ng inaanak ko. Love, love. Ang dami naman Sharon na prutas ni Chloe. Ayan guys, pauwi na kami. Habang pauwi, kumakain ng sinaron niyang prutas si Chloe. Pasaway talaga si ate. Binibidyohan talaga si Chloe. Oh, ano, oh, Sharon, Sharon. <laughs> Ang ganda-ganda talaga ng anak ko, oh. Pasaway si ate, zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. Nahilo naman ako sa'yo.
Ay, oo, pasaway talaga. Tingnan mo naman, nangungulangot ako. Nakataas pa yung bitis ko. Ano ko, ne? Pinag-close up, close up pa mo yung mukha ko. Grabe, hindi ko makuha. At may lumapit nga na Aita. Ang init-init, nilalakad nila yung mga anak nila. Kawawa naman. Bago umuwi nga, dumaan na muna kami dito sa Landers. Sumilip lang naman kami, may hinahanap lang naman. Ayaw naman magpahanap, kaya ayun, umuwi na lang kami. Yun lang naman, guys. Maraming salamat. Bye!